Hi guys! Welcome back to my channel. So, ang gagawin po natin for today is magluluto po tayo ng apritadang manok. Guys, ang una nating ingredients ay yung ating chicken. So, pinakat ko na siya ng parang adobo cut. So, yan. Yan ang ating ingredients na ating apritadang chicken. Next is meron tayong patatas. So, in-slice ko na rin yan. And then yung ating carrot at saka yung ating bell pepper. Then, meron din tayo dyang garbanzos. So, yan. Isinalin ko na lang po dito sa ating cute na lalagyan. Siyempre, hindi mawawala yung ating sibuyas at saka yung ating bawang para sa ating panggisa. Then, sasamahan din natin ng black ground pepper. Para lalong sumarap at lumasa yung ating apritada, lalagyan din natin siya ng Knorr Cube Chicken. Siyempre, para lalong sumarap at lalong maging kaya-aya yung ating apritada, lalagyan din natin ng tender juicy hotdog. So, in-slice ko na siya ng ganyan. Siyempre, ang pinaka-final na ating recipe sa ating pampalasang apritada sauce ay meron tayong UFC brand. So, yan yung gagamitin natin sa ating gagawing recipe for today. So guys, yan na po yung ating kompletong ingredients. So mag-uumpisa na tayo magluto. Samahan niyo ako sa aking munting kusina para maumpisa na natin tong ating recipe for today. Tara guys, magluto na po tayo. Guys, nagpainit na tayo ng pan. So ilalagay na natin yung ating butter. Ang next natin ilalagay yung ating bawang. Haluin lang natin ng konti-konti. So medyo mapula na. Next naman pong ilalagay natin yung ating sibuyas. So yan, halu-haluin lang natin ng konti. Guys, lagyan lang din natin ng konting cooking oil. Yan.
Ang next nating ilalagay yung ating sandamakmak na manok. Yan, lahat na natin. Tapos, haluin lang natin ng paganyan. Ayan. Tapos, hintayin lang natin kumulo yan para masangkot sa ng ating sibuyas at saka ng ating butter at bawang. So, hintayin lang natin yung magtubig. Guys, silipan po natin yung ating pinapakuluan na chicken. So, ayan guys. Malapit na po siya. Haluin lang natin. Ayan. Guys, ang susunod kong ilalagay dyan is yung ating patatas. Lagay na natin yung patatas para lumambot din siya. So, ayan. At saka yung ating carrot, syempre. So, isabay na natin yung ating bell pepper para bumango. Haluin lang natin. So, mamaya natin guys yung titimplahan. Palalambutin lang natin ng bahagya. Tapos, lalagyan natin ng tubig. And then, iiwanan uli natin habang kumukulo. Guys, lagyan ko lang ng tubig. Ayan. So, pakuluin lang ulit natin yan. Tapos mamaya titimplahan na natin. And then, isusunod natin yung ibang ingredients. Guys, silipin na po natin ulit. Wow! Yan na po. Kulong-kulo na po siya. Guys, titimplahan na po natin siya. Ilalagay na natin po yung ating pork cubes. Ay, chicken cubes, sorry. Then, lalagyan natin po siya ng asin para mag-balance po yung lasa ng ating apritadang manok. Ayan. So, dagdagan pa natin. Okay, tapos ilalagay na rin natin yung ating garbanzos. Ayan. Ang next naman natin ilalagay ang ating black ground pepper. Guys, dinamihan ko yung sabaw kasi gusto po ng dalawang anak ko na may sabaw. Tapos yung patatas natin, hindi ko na rin po tinanggalan ng balat. Hinugasan ko na lang pong maigi. So yan guys, pakuluin lang ulit natin.
Haluin lang natin ang bahagya. Ang sunod naman natin ilalagay dito guys ay yung ating hotdog. Guys, kung naaamoy nyo lang, napakabango niya. Tsaka hindi pa yan tapos pero ang sarap na po. So yun guys, hintayin lang po natin. Pakuluan ulit po natin at tatakloban na lang ulit. Guys, ilalagay na po natin yung hotdog. Ayan, haluin lang ulit natin. Guys, napakasarap nito, napakalasa. Wala pa yung ating UFC apritada sauce dyan. Yun yung susunod natin ilalagay guys. Pakuluin lang po natin maigi para maluto yung ating chicken. Guys, silipan na po natin para mailagay na natin yung ating sauce. So yan. Naalala ko yung unang luto ko nito, yung in-upload ko, yung first video ko na nagluto ako. So guys, lalagay ko na po yung ating UFC caldereta sauce. Yung unang luto ko nito is may corn. Ito naman ay yung simple lang na luto, pero ang dali-dali lang niyang lutuin guys. Ito yung nagpapasarap sa ating apritada, yung sauce na itong UFC brand. Kasi yung ginamit ko sa kaldereta, last na nagluto ako. Ang sarap niya guys. So yan, haluin lang natin para manuot yung ating sauce sa ating chicken. Guys, ang dami kong niluto kasi ang dami namin ngayon dito. Ayan. Then pakukuluan lang natin itong maigi para iserve na natin maya-maya. So pakukuluan lang natin maigi yan guys. Ang sarap nito, maraming sabaw kasi paborito ng anak ko yung sabaw. Ayan guys, papakuluan lang natin maigi para makakain na tayo mamaya dahil nagugutom na rin ako. Ayan. Ayan na po yung ating apritada.
Guys, silipin na po natin yung ating apritada. So yan guys, luto na po yung ating apritada na chicken. Si-serve na po natin to. Guys, yan na po yung ating final look ng ating kaldereta. Ay, apritada pala, sorry. So yan na po yung ating apritadang manok, ang recipe for today. Yan na guys, dyan na po nagtatapos yung video natin for today. Salamat po. Bye-bye!